Oh my God, ang tataba ng pusit, guys. Tingnan nyo, ang lalaki nila, oh. Parang ang sarap mamingwit. Hello guys, kahapon, nagpahinga lang muna ako and then pinasyal ko yung mga anak ko. Today, date namin ni asawa. Ayan, lalabas kami kasi kakain tayo ng sushi at titingnan natin kung meron ng tinda ng oyster dito sa Japan kasi season na. Dahil gustong gusto ko na rin kumain. At alam ko nakatitig na naman kayo sa ilong ko. Ayan yung ilong ko guys. Oh, ang ganda niya na size, lalo na sa personal. Yun nga lang ngayon, nasa healing process pa rin tayo. Pero ayan. Di ba? Ang ganda ng lola niyo. Pero yung asawa ko shock pa sa itsura ko. Hindi pa rin niya ako matitigan guys. Ayan. <laughs> At eto na nga guys, pagpasok natin dito sa aking paboritong kainan ng sushi set ay nakakita tayo ng mga pusit kung saan guys ay ibig sabihin available na yung pusit ulit. Kasi wala ding mahuling mga pusit lately talaga guys dito. Kahit saan kayo magpuntang restaurant, wala silang makuha ng supply ng pusit. Kaya pahirapan talaga. Kaya ngayon, ang plano lang talaga namin kakainin ay yung sushi set. Pero dahil nakakita tayo ng pusit, so chance na. Pero dahil hindi natin alam kung ano yung itsura ng set nila dito dahil first time namin kakain dito, ayan, nag-order ako ng para sa akin lang. Kasi depende sa mga makakainan nyo kung anong set yung naka-include sa kanya. Katulad nito, may dalawang siomai siya. Sa iba guys ay isa lang. And then wala silang yung mga appetizer na iba, pero meron silang gulay. So ako ang habol ko lang guys ay yung meron siyang siomai, may appetizer na parang extra ulam na isda, and then ayan, meron siyang chawanmushi or yung parang balot na chicken soup na ginawa siyang jelly. So napakasarap din yan guys. Ayan, meron pa rin siyang mozuku o yung appetizer na seaweeds. At kung makikita nyo naman yung kanyang pusit ay medyo malaki. At syempre, fresh na fresh yan guys. Kakakuha lang yan dyan dun sa may aquarium and then sa kanila kinatay. At ayan na nga, nakita nyo gumagalaw-galaw pa. Yan ay isa sa mga paborito kong kainin dito sa lugar namin. Kaya dito rin kami lumipat dahil nga sikat na kainan ng pusit na sariwa itong aming tinitirhan. At sa pagkain na ito, napakasimple lang guys. Kuhanin nyo lang yung wasabi, durugin nyo sa inyong toyo kung saan ay dependehan nyo dahil sobrang anghang ng wasabi guys, lalo na kung fresh na wasabi. And then isawsaw nyo lang yung pusit na yan. Yun lang, ganun kadali. Pwede nyo rin siya patakan ng lemon kung gusto nyo, pero mas gusto ko yung wala kasi nalalasahan ko yung manamis-namis na lasa ng pusit. At ayan na nga, sarap na sarap yung lola nyo. Hindi tayo makapagsalita dito guys kasi may katabi tayong mag-asawa na sobrang tahimik nila. Eh kung magsasalita pa tayo baka masyado silang maingayan sa atin. At mapalabas pa tayo ng di oras. Ang sarap pa naman ang kain natin. At takam na takam naman si Papa kaya inaalok ko na rin siya na kumain habang wala yung kanyang order kasi yung order niya lang guys ay yung palagi namin in-order na sushi set kung saan ay kompleto na din naman siya. Ang pagkakaiba lang ng squid set guys, mas mahal siya, 3000 yen siya. And then yung sushi set ay 1000 yen lang. At meron lang din yung tempura and then sushi. Pero marami na rin siyang laman. Wala nga lang siyang siomai at yung extra appetizer na isda at mozuku. Pero almost panalong-panalo ka na sa 1000 yen. Ito naman guys ay mozuku, yung seaweed na ginawang parang Nilagyan ng lemon and then konting asukal and toyo. Napakasarap niyan guys, paborito ko yan. Ayan na nga yung ating tambakol na extra tsukemono nila kung tawagin dito yung side dish nila o yung appetizer. And yung kanin dito guys, kapag ganitong set ay pwede kayong umulit at least 2 times. Dati pwede kayo hanggat kailan nyo gustong kumain ng kanin. Pero dahil nagmahal nga lahat ay nagbawas sila, naging 2 times ka lang pwedeng umulit ng kanin. And then pag kami natira kayong puset, yung part na ayaw nyong kainin katulad ng bibig, yung kamay, and then yung pinakakatawan niya, pwede nyo naman siya i-request na gawing tempura, which is napakasarap din guys noon. Isa sa mga paborito ko yun. And then kapag ka marami kami nila Papa and then marami kami natira, inuwi ko talaga yung para kay Akari. At syempre dito lang yan sa lagi namin kinakainan dito sa may Takashimaya Saga. Bukod sa napakasarap at sariwa, ay napakamura lang talaga ng kanilang mga orders dito. At after nga niyan guys, ay pumunta na tayo dun sa bilihan ng oyster kung saan ay direct tayong bibili dahil malapit lang sila sa dagat at direct kaya mas mura. At kilalang kilala na rin kami dito guys. Tumaas na rin nga pala sila ng hakuyen o piso dahil nga lahat nga ay nagtaasan na. At alam nyo ba, napaka-honest ng mga tindero dito, sasabihin nila kagad sa inyo na hindi mataba yung mga ani nila ngayon para hindi kayo ma-disappoint, hindi katulad sa Pilipinas. Sasabihin matamis kahit hindi naman matamis. At syempre ina-expect namin dahil late na nga yung harvest nila, supposed to be October dapat ay nakakabili na ng oyster. Pero sinasabi nga nila sa amin na maliliit lang yung mga oyster ngayon. Kasi guys, sobrang payat na mga talaba ngayon talaga. Alam niyo kung bakit? Dahil sobrang linis na ng talaga ng dagat ng Japan. Wala na rin makain kahit yung mga oyster. Tapos yung nasa barko na yan, si Tatang yan, nandyan siya. Siya yung taga-angat niyan. Kung makikita nyo, kaka-harvest lang. And then, ang maglilinis niyan yung asawa niya at yung kapatid ng asawa niya. And then, minsan nakikita ko siya din ay naglilinis. Ganun dito guys, kapag ka ikaw yung may-ari ng mga business or mga farm, mga restaurant, ikaw din ay nagsisilbi, hindi katulad sa atin kapag ka mga boss taga-utos lang ang trabaho. Tapos napansin ko nga guys, marami na nakabuka ng talaba. Yun nga, tinanong namin bakit maraming patay na talaba ngayon. Sabi nga nila ay sobrang init na talaga ng dagat kapag ka summer, kaya maraming hindi na nakakayanan yung init. And then ayan, dito naman sa stage na to guys, diyan naman siya nililinis. Kung makikita nyo guys, di ba napakadumi niya, ang dami pa nakakapit ng mga barnacles. Tatanggalin pa nila yan, hindi nila as is nabebenta yan kasi nga dagdag timbang yan. And then after nila pagkalinis, ilalagay muna nila dyan sa basket and then sa kanila ibababad sa dagat. Pero hindi pa nila perfect na nalilinis yun guys. Meron pang second stage ng paglilinis kung saan ay ginagamitan naman nila ng electric pangliha, parang ganon. Hanggang sa maging ganyan siya kakinis, makita nyo puting-puti na, di ba lumalabas na yung white part niya kasi yan yung nagpapagaan na rin sa timbang at para hindi dismayado yung bibili. Ganun sila kahigpit dito guys. At nakita ko nga dito sa may likuran ni Papa, marami nakahilera na basket kung saan yung mga nakita nila patay na ay hinihiwalay na nila. Syempre hindi nila kasama ibebenta, baka sumakit pa yung tiyan ng mga kakain. Medyo sad part lang talaga ay sinasabi nga sa atin nung nagtitinda na yan na medyo maliliit nga yung talaba ngayon. Syempre kapag maliliit yung harvest nila ay madami yun sa timbangan, di ba? Pero kung malalaki yan, at least mga ilang piraso lang yung isang kilo. Pero dahil nga maliliit pa ay medyo lugi talaga sila ngayon. Kailangan lang talaga nila mag-release kasi marami na nga naghahanap ng talaba. At sabi nga nila baka mga by January to February, yan yung time na matataba na yung matitirang talaba. Kaya ngayon ang binili muna namin ay 2 kilo kasi nga gusto namin ma-sure kung talaga bang maliliit. Kasi mas masarap talaga guys yung medyo Puting-puti na yung loob niya. Napaka-creamy kasi ng lasa niya. Ayan guys, huwag tayo tatanga-tanga. Baka malaglag tayo sa dagat. Ayan si Papa, oh. Saan na siya? <laughs> Na guys, tikman na natin yung ating talaba. Naku, Maring Pat, alam ko nanonood ka, matatakam ka na naman dahil panahon na naman ng talaba. Ayan guys, oh, ito lang yung medyo mataba-taba, tingnan nyo. Itadakimasu! Pa ako guys, gumaganon. Sa mga magtatanong ano daw ang lasa. Alam nyo, amoy na amoy nyo yung dagat, ganun yung kanyang amoy. Ayan guys, oh. Payat siya. Pero, still masarap. Siyempre, iba yung mas mataba kasi guys, creamy-creamy yun. Yan, dumudulas-dulas pa siya, di ba? <laughs> Ang tagal ko itong hinintay. Dapat kasi November pa to guys. October! Kaso sabi nga, medyo mainit pa yung dagat kaya hindi sila nag-harvest. Itong liit pa talaga, oh. Payat. Mamayang gabi guys, magiinom kami ni Papa. Meron kaming tambakol na sashimi at eto nga yung oyster natin na sashimi. Harap! Dito lang talaga ako kumakain guys ng talaba. Hindi ako kumakain ng ibang talaba. Japan talaba lang kasi. Sarap. Sobrang sarap guys. Asim. Pumunta kayo dito sa Japan, lalo na sa Utsukushima, itry nyo yung sariwa nila. At meron din silang inihaw. So ayan, mamaya titirahin natin gabi.